Ma'am, meron bang mensahe si P R R D sa mga kababayan natin sa buong mundo?
Ah, sinabi niya na I did what I had to do for my country and then I have no regrets uh, sa mga ginawa ko.
Ma'am, nasabihan niyo ba siya na hindi talaga titigil yung mga Pilipino sa pagsuporta sa kanya sa pagpapakita doon sa I C C?
Oo, ah, nabanggit namin, no, na nandito kayo at nabanggit din namin yung um, Walk for Duterte noong July five uh, dito sa The Hague. Na-mention din namin yung Run for Duterte sa Davao City at sa Cebu noong July six. So, alam niya.
At saka yung upcoming uh, July nineteen, ma'am, na-mention niyo.
Oo. Ay, hindi pa. Tomorrow, babanggitin ko sa kanya yung July nineteen at uh, nabanggit ko din sa kanya na merong nagbigay ng ano,
Hmm.
merong nagbigay ng perpetual mass uh, sa kanya. So, araw-araw merong nagdadasal para sa kanya.
Ma'am, meron po kayong uh, message sa lahat ng mga kababayan natin sumusuporta?
Ah, unang-una, syempre, ang mensahe ng pagpapasalamat. Uh, so, lagi uh, paulit-ulit yung uh, pagpapasalamat namin sa ating mga kababayan sa buong mundo sa pagpapakita nila ng suporta at pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At um, uh, naiintindihan namin yung pag-aala- pag-aalala nila dahil yun din yung uh, pag-aalala namin dahil sa kanyang edad, dahil sa kanyang um, health. At uh, naiintindihan din namin yung frustration nila sa kaso na ito dahil wala naman talagang uh, basehan yung kaso. Kaya sana ay madismiss na siya doon sa uh, petisyon sa jurisdiction.